Okay guys, dito tayo sa ilog. Out. Ayan. Oh. Mandadala kami oh. Ayan. Oh. Ito yung tirador ng tilapia dito sa Aklan River. Ah, kita nyo, oh, ayan oh. Oh. Good size. Ayan. Oh.
Isang kilo na.
Oh, dami oh. Yan. Ito, tirador din to ng tilapia rito eh, sa ilog eh. Oh, hagis. Shout out nga pala sa mga <clears throat> nagdadala dyan. Ang ganda ng hagis, bilog na bilog. Ah. Ito, tirador yan, tagakain lang yan. <laughs> Tagapulutan lang to. Ah, meron, meron? Wala, wala daw, walang klaro.
Klaro.
Meron pa rin yan.
Dupingan.
Ayan. Uh.
Dupingan tumaw.
Ito yung sinasabi ko. Ito yung pinakagusto ko dyan. Oh. Yan, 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 yan. Yan, ito, ito. Ito. Yan. Yun, swak. Sarap gataan yan.
Baba yan. Ano?
Hagis. Bingo! Uy, ganda ng hagis, mga lodi.
Hagis lang. Pero walang lakas. Hagis lang. We. Tiga tatar taga sanan la. Hindi nga.
Yan, karpa, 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 karpa. Wala, mga idol. Eh, mga twenty minutos pa lang to kami mga ka dala. Mga twenty minutos pa lang kami rito. O, ayan na oh. Ayan, ayan na yung huli. Ayan. Sus, ilang tanduay na naman matutumba kaya nito. Alright. Naubos na. So, dalawang hagis na lang, uwi na kami. Marami na to. Maglilinis pa. <laughs> Ito ang Aklan River. Ah.
Bye guys, uwi na.